No. It was not my intention to spy on Senator Marcoleta. No. Ang talagang reason kung bakit pinahanap ko yung C C T V footage, para magkaroon kami ng clue kung sino yung pwedeng kasama niya na pwedeng mapagkilanlan, na pwedeng ipaabot sa kanya yung invitation through that person.
Mhm.
Ah, kasi nga, nawawala siya. And, yeah.
So sino po ba yun yung ihaharap ni Sen?
Mark and Paul, yung sinasabi niya na kasama niya na nag-deliver.
Ah, yeah. Ng
Importante yun kasi what we need kay Guteza, yung magko-corroborate whether it's uh, another witness or whatever documentary evidence na meron siyang hawak para maipakita niya.
Mhm.
Orly, before uh, you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo, no? Uh, i-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung iyan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so
Interview, sinabi nga ho ni Senator Rodante Marcoleta na nasa Chile na yung si Mark ba o si...
I, I, I don't know. Ang pagkaalam ko lang na nag-join daw, sabi ni Senator Bato kay Senate President na sumama na raw kay uh, ex-Congressman Zaldy Co.
Mhm. Mhm. Uh, invited na po ba sa next hearing si former Congressman Zaldy Co and former House Speaker Martin Romualdez?
Yes. Although yung kay, kay former speaker, although we will invite him through the through Speaker Bojie Dy, ano, uh, wa- wala naman talagang direct na pag-implicate sa kanya except yung statement ni Guteza.
Mhm.
But we'll give him the opportunity to uh, to respond. Sige, let's get on with it.
Okay, sir, una muna.
Diretso na.
Oh, handang-handa ka na po ba na pamunuan uli ang Blue Ribbon Committee at wala na pong atrasan yung pagbabalik nyo bilang Blue Ribbon Committee Chairman?
Yeah, if elected, sige. Sinabi ko na kay S P, I'll accept.
Mhm. So ready na ho uli kayo sa posibleng pag-question ng ilang senador sa anumang magiging decision o hakbang nyo sa investigation sa flood control anomalies?
Yeah, that much diniscuss din namin na pareho pa rin.
Mhm.
Walang magbabago.
Mhm.
Uh, kung saan kami dala ng ebidensya, di doon.
Mhm. And sir, tiwala kayo na hindi naman madidestabilize ang leadership ni S P Sotto once na magbalik kayo bilang Blue Ribbon Committee Chairman?
Well, anything goes. Kung doon mapunta, nag-uusap na rin kami tungkol doon.
Mhm. Pero ano yung nakikita niyong chance? Sa ngayon, wala naman po.
I, I don't think so. Mm-hmm. That much inassure naman ako ni Senate President.
Mhm.
Nakausap niya, I think nakausap niya yung mga kasamahan namin.
Mhm.
<clears throat> Mukhang okay naman.
Mhm. And then, sir, tuloy na tuloy po ba yung panibagong hearing ng Blue Ribbon sa November fourteen?
Hindi ko pa na-coordinate kay Senator Sherwin kasi siya yung chairman ng Finance Committee.
Aha.
Uh, hingin ko yung Friday kung pwedeng ibakante niya.
Mm-hmm. So, tentative pa po yun, sir.
Kung mabibigyan niya ng puwang, tuloy yung Friday hearing.
Mhm. And then, marami pong curious dun sa sinabi nyo na isa sa mga invited ay very important witness. Gaano po ba kaimportante ang kanya magiging testimonya, sir?
Importante kasi pwedeng ma-wrap up yung lahat ng uh, pwedeng o kailangang malaman uh, patungo pati sa prosecution sa conviction.
Mhm. May mga bago po siyang magiging revelation na hindi pa na-reveal ng mga previous witnesses?
Yeah, naturally and surely.
Mhm. So, may nagsabi na ho siya ng affidavit, sir?
Wala pa. Sa nga, pinapa-finalize ko yung affidavit uh, within the week, no?
Mhm.
Kasi base sa kwento, saka base do sa mga <clears throat> mga dapat uh, ebidensya, mga dokumento, ledger, digital files, lahat ng notes. Kasi sabi ko sa kanya, kung magme-mention lang ng pangalan mm-hmm. na walang suportang dokumento, wag na lang mag-mention kasi baka makasira lang ng, ng tao.
Mhm.
So, maski may personal knowledge, kung wala naman siyang supporting documents, wag na lang magbanggit. Yan ang aming usapan.
Sir, ito ba, Mhm. Siya po ba nag-volunteer na lumapit po sa inyo para sabihin mag-testify siya sa Blue Ribbon?
Uh, may conduit actually na nag, nagparating.
Mhm. Ano po ito? Government official? Kontra...
Walang balita kay Guteza, and that's the reason why, you know, I thought of uh, reviewing the C C T V of September twenty-five.
Mhm.
No? It was not my intention to spy on Senator Marcoleta.
Mhm.
No? Ang talagang reason kung bakit pinahanap ko yung C C T V footage, para magkaroon kami ng clue kung sino yung pwedeng kasama niya, na pwedeng mapagkilanlan, na pwedeng ipaabot sa kanya yung invitation through that person.
Mhm.
Uh, kasi nga nawawala siya. And we need him to sew up yung kanyang uh, mga na-testify na earlier, or kung meron siyang mga additional na documents or ebidensya to back up his, uh, his claim, no?
Mhm.
Uh, in his uh, sinumpang salaysay. Naghahanap din kami ng uh, magko-corroborate do sa kanya mga sinabi. In fact, no, uh, si Senate President Sotto was in touch earlier with Senator Bato de la Rosa because sabi ni Senator Bato, uh, meron siyang ipipresenta na magko-corroborate kay Guteza.
Mhm. Kay Guteza?
And I, uh, I just thought na baka si yung, yung si Paul or yung Mark na minention.
Mhm.
But nung kinumusta ko kay uh, Senate President, sabi ko, natatandaan ko may sinasabi si Senator Bato, why don't we pursue that? No? Kung uh, po pwede niya maipresenta kasabay sa hearing sa Friday. When he checked, sabi ni Senator Bato, ang balita niya, mukhang nag-join up na kay, uh, sabi, no, kay Congressman uh, Zaldy Co sa Europe.
Guteza. Ah, so baka yun sin...
And we're still validating, ano, kung yun ang sabi eh.
Mhm.
So madali naman yon, we will check with immigration kung meron talagang uh, de- departure, assuming na uh, they use their, uh, their real names. Ano.
Yeah.
So sino po ba yun yung ihaharap niyo, Sen?
Mark and Paul, yung sinasabi niya na kasama niya na nag-deliver.
Ah, yeah. Ng...
Importante yun kasi what we need kay Guteza, yung magko-corroborate whether it's uh, another witness or whatever documentary evidence na mayroon siyang hawak para maipakita niya.
Mm-hmm.
Otherwise, you know, mere allegation by one person, parang maski sa korte, maski sa prosecution level, mm-hmm. baka hindi mag-hold water.
Mm-hmm.
No?
So hindi ho kaya mag-stand up yung kay Guteza na...
Sa ngayon, sa tingin ko, no, be, being uh, an investigator for so long, pag alam kong ganun lang, isang salita lang, sa isang isang tao, mahirap tumayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kailangan natin ng uh, magko-corroborate.
Mm-hmm. Sa isang interview, sinabi nga ho ni Senator Rodante Marcoleta na nasa Chile na yung si Mark ba o si...
I, I, I don't know. Ang pagkaalam ko lang na nag-join daw, sabi ni Senator Bato kay Senate President na sumama na raw kay uh, ex-Congressman Zaldy Co.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero sir, plano niyo rin po bang patawag yung dalawa?
Kung may information si Senator Marcoleta na nasa Chile, uh, tingnan natin.
Mm-hmm.
Basta anything that can really uh, sustain yung lahat ng mga testimonies uh, so far uh, revealed sa mga hearings na nakaraan, we should go there.
Mm-hmm. So kasama po ba yun sa plano talaga ng Blue Ribbon na ipatawag yung sila Paul and Mark ba?
Yeah, kasama, kasama.
Paul. Mm-hmm.
Especially Guteza, para makita natin kung meron siyang mga supporting documents.
Mm-hmm.
You know, uh, may mga talks na may pinagtatakpan, merong pinipili, no?
Mm-hmm.
Hindi, hindi ganon, no?
Mm-hmm.
Maski sa pag nag-resume ng hearings, walang magbabago doon sa nauna naming, naunang direction ko noon bilang chairman na where the evidence leads us, we'll go there.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir, kinu-question din ni Senator Marcoleta yung uh, aligasyon na pineke ni Guteza yung kanyang uh, uh,
Yung mga standard or specimen signatures ni Attorney Spera, kinumpare doon sa question document.
mm-hmm.
Meaning, yung kino-question na hindi, sinasabing hindi niya pirma. Eh, hindi nga nang match eh. Hindi naman kami yung nag-conclude no, kundi N B I plus yung
At yung mga nakadetain po dito sa Senate, sir.
yung mga hinahawakan na ng ombudsman at saka yung <clears throat> iniimbestiga na undergoing preliminary investigation, kung ano yung kakulangan na pwede ma-contribute pa ng Blue Ribbon Committee sa mga hearings, mm-hmm. pwede pa rin namin i-pursue. Pero kung uh, repetitive na mm-hmm. at naipadala na, kasi I remember, no, when I gave uh, flash drives, no, kay Secretary Vince Dizon, ito yung pinanggalingan nito, yung dalawa kong privilege speeches.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, binigyan ko yung acting ombudsman at that time, si uh, acting ombudsman Vargas. Binigyan ko si uh, dating I C I advisor Mayor Magalong. Binigyan ko si Secretary Vince Dizon. No, sabi ko, kompleto na yan.
Uh, actually, pwede na ako mag-file ng kaso based on the evidence contained in those two privileged speeches. Kasi kumpleto naman talaga yun eh. Uh, videos, documents, yung mga falsified documents, yung pagkasingil, nagbayad, lahat nando naman na. So, <clears throat> uh, I- I'd like to think na nakatulong yon. Kaya nakapag, uh, na, naka-ready na sila mag-conduct uh, ng preliminary investigation. Katunayan, Bulacan saka, saka Oriental Mindoro nga yung inuna nila, di ba?
Basis.
So, but we're not stopping at uh, Bulacan and Oriental Mindoro. Kasi pasok ng pasok lahat yung mga information. Kayo mismo sa media, di ba?
Mhm.
Ang dami nyo na nakakalap na ebidensya because people uh, have become uh, conscious at saka talaga naging di natin para talaga masustain yung effort ng uh, government to really get to the bottom of all these issues, all these anomalies, at sa, para mapanagot talaga yung dapat managot.
Mhm.
Otherwise, kailan naman ulit ito? After five years? After ten years?
Mhm.
So walang katapusan. It has become a vicious cycle.
Mhm.
So, yun, we're there right now and we intend to continue.
Mhm. So yung iba na nakapag-testify, <clears throat> kung repetitive lang din, hindi na po paharapin.
Yeah, pwedeng hindi na paharapin.
Mhm.
Uh, at kung pwedeng naandyan sila, pero kung ang uh, sasabihin nila, nasabi na nila, what for?
Mhm. Mhm.
No, parang ano lang yun, redundant na.
Mm. Si Senator Erwin Tulfo, yung Vice Chairman ng ah, Blue Ribbon Committee, nirequest na po ba niya na i-issuehan ng subpoena duces tecum yung ledger na mag-asawang Discaya?
We intend to issue subpoena duces tecum kina Mister and Missus Discaya para malinaw yung kanyang uh, tinestify na may mga seventeen congressmen mm-hmm.
Mhm. Mhm.
na nakatanggap ng mga kickback. Importante yon kasi matatahi talaga at mapapalakas yung, uh, yung ebidensya doon sa kanyang uh, tinestify.
So, dapat ma-invite po uli mag-asawang Discaya.
Yes, nandiyan naman si Curly eh.
Mhm.
Iimbitahin din namin si Missus Discaya at kung ano yung kanilang mai, mai-contribute pa, no, patungo doon sa kanilang nauna nang sinabi na may mga congressmen na involved. No?
Mhm. So sir, itong investigation sa flood control anomaly, sa tingin nyo magtatagal pa o ilang hearing na lang po ito?
Well, I think pwede nang i-wrap up, ano, at least yung flood control uh, projects, yung ghost at saka substandard.
Mhm.
Then we can segue to other. Uh, the last time we we met with the S P and uh, I think Senator Kiko and Senator Bam, meron kami kausap who offered, mga ano to, mga civilian na who offered to help us scrutinize yung budget.
Mhm.
Ano. Meron sila mga resource persons na nag, nag-offer ng assistance. So we welcome and uh, uh, marami kaming na-discuss doon. Number one, aalisin talaga namin yung unprogrammed fund, no?
Unprogrammed.
Ang mati, ang, a program ang program appropriations, matitira lang yung sa foreign assisted, no?
For assisted.
Of course, yung sa special purpose, yung contingent, yung mga quick reaction uh, fund, hindi naman pwedeng alisin yon kasi paano kung mayroong calamity. Mm-hmm. Second, yung full transparency, no? Na-discuss na namin ito and we agreed, no, mm-hmm. with the, the Senate President, Senator Gatchalian, na hanggang sa BICAM, uh, fully transparent. Hindi pa lang niya raw na figure out how to go about it. But ang initial step is, hindi na pa pwedeng merong alien mm-hmm. na papasok do sa disagreeing provisions. We will limit, for easier monitoring pati, no? We'll just limit ourselves to uh, uh, putting up a matrix o kaya I just juxtapose lang yung House version against the Senate version, and we will confine or limit ourselves to uh, synchronize, no, to reconcile the disagreeing provisions. Hindi na po pwede yung wala naman sa House version, wala naman sa Senate version, papasukan natin ng, ng kung anong version. No, wala na yon. Kasi that's the real intent mm-hmm. or purpose of the bicameral conference, mm-hmm. especially sa budget. Reconcile the disagreeing provisions. No? So at least along that line, nagkakasundo kami, and that's a good step para talaga maging uh, transparent yung uh, yung pagpasa uh, natin ng budget all the way to the BICAM, all the way to the enrolled bill.
Mm-hmm. Sir, parang na-miss niyo yung mga budget hearings. So, pagdating sa plenary, doon ba kayo babawi?
Yeah. Yeah, kasi na-immobilize nga ako. I was decom- naka-decommission ako for uh, two weeks because of my corneal uh, surgery, no.
Mm-hmm.
Kaya ano. But sabi ko sa mga staff, bawi na lang ako sa plenary.
Mm-hmm.
So we're preparing for the plenary debates and I hope I can still uh, contribute uh, my my worth, ano, do sa sa pagpasa ng budget.
Sir, balikan ko lang yung sa hearing. Uh, invited na po ba sa next hearing si former Congressman Zaldy Co and former House Speaker Martin Romualdez?
Yes. Although yung kay, kay former speaker, although we will invite him through the through Speaker Bojie Dy, ano, uh, wa- wala naman talagang direct na pag-implicate sa kanya except yung statement ni Guteza.
Mm-hmm.
But we'll give him the opportunity to uh, to respond. No? But again, uh, observing in the observance of uh, interparliamentary courtesy, ko-course namin invitation sa kanya through the speaker.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung kay Congressman, uh, ex-Congressman Zaldy Co, will send the invitation do sa kanyang established na residence.
Ko. Mm-hmm. Mm-hmm. Kaya lang, sir, yung Office of the Ombudsman mukhang dun sa uh, last known residence, parang they refuse to accept yung pinadala ng Ombudsman.
Well, it's up to them, no? Kasi kung hindi ma-heed yung yung invitation, ang susunod subpoena.
At kung hindi pa rin siya sisipot uh, based on the subpoena, then uh, somebody may move for the issuance of a of a uh, con- contempt citation and eventually a warrant of arrest.
Aha. Mhm. At yung warrant of arrest, sir, yun, pwedeng hingin ang tulong ng Interpol para arestuhin kung saang bansa siya nandun?
Uh, probably, kasi valid naman yung warrant of arrest, yung uh, i-issue ng uh, Senate.
Mhm.
So that is as valid as any warrant of arrest issued by the court. I don't know.
Mhm.
I'm not sure.
Mhm.
But we will uh, we will try, you know.
Sir, may info daw kung sisipot si ha- former Speaker Romualdez sa hearing ng Senate. May advance info kayo, sir?
Uh, wala. Hinihintay ko yung feedback niya kay uh, or feedback ng ni Speaker D at saka dating kay dating Speaker uh, Romualdez din kay S P Sotto.
Mhm. Mhm.
Kasi nakipag uh, coordinate lang ako sa office ni Senate President or kay Senate President himself. Mm-hmm. Sabi niya mukhang magkiki- magkakausap yata sila this week. So sabi ko, pakitanong mo lang sa kanya uh, kung gusto niya magkaroon ng opportunity because this happened before. Mm. Yung ako yung chairman ng public order, na-mention yung pangalan ni Congressman na Veloso, di ba?
Mhm.
And they requested me to be given the opportunity to make their manifestation, and I gave them that opportunity. So if you remember, yung mga naandito previous cong nung previous Congress na yon, di ba pinagsalita namin si Congressman Veloso, si Ching Veloso.
Mhm.
So pwede niyang gawin yon, ano? At ang kung gusto niya sagutin yung mga allegation, in, in fact, no, we're thinking of sending uh, subpoena duces tecum do sa contractor na naggagawa ng renovation noong uh, bahay sa forty-two McKinley uh, Road, ano?
Mm, sa bahay. Mhm.
At saka yung uh, security agency na naggugwardiya ron.
Mhm.
So kung meron silang logbook, ipapadala namin yung logbook dito to find out if indeed between the period December twenty twenty-four hanggang August twenty twenty-five, I believe yun yung period na sinasabi ni Guteza na nagde-deliver sila ng pera doon sa forty-two uh, McKinley Road. Mm-hmm. At kung meron sa logbook na may mga puma- pumasok talaga mga sasakyan, mga vans or convoy of vehicles, then that's a strong uh, supporting document to buttress yung testimony ni Guteza, even without Guteza coming back to testify, mm-hmm. I think. Because remember, yung kanyang sinumpang salaysay na naging questionable o forged yung, uh, yung uh, notaryo, that's invalid as far as yung kanyang sinumpang salaysay kung gagamitin ito sa other uh, uh, sa mga sa prosecution.
Mhm.
But as far as the Blue Ribbon, yung kanyang sinumpang salaysay as read doon sa kanyang sinumpang salaysay na written, valid yun because uh, he was administered his oath, And ang presumption is totoo lahat yung sinabi niya sa Blue Ribbon hearing noong September twenty-five.
So sir, hindi applicable kay uh, former Speaker Romualdez yung pwedeng gawin kay Zaldy Co na kapag hindi humarap, i-issuehan ng subpoena, kapag hindi pa rin umi- uh, humarap, ay uh, pwede i-contempt.
Ano siya, eh, congressman siya eh.
Mhm. So hanggang invitation lang ang pwedeng gawin ng Senate.
Ah, yes, through the speaker. Sabi ko nga, interparliamentary courtesy. And by the way, I'd like to clarify, yung interparliamentary courtesy, ito'y ah, binibigay do sa institution, hindi sa tao. No?
Mhm.
Kaya nga interparliamentary courtesy kasi kortesiya ng Senado sa lower house and vice versa.